Paano makakaligtas ang dalawang presidente na hinahabol ng maraming kalaban? Ayun yun talaga to nila Peacemaker and Bloodsport eh. <laughs> Susundan natin dito ang presidente ng U S at Prime Minister ng U K na ayaw nga sa isa't isa. Dahil nahalata na nga ng mga tao na nilalayuan nga nila yung isa't isa, dito na nga sila mapipilitang magsama sa loob ng isang eroplano lang. Pero sa gitna ng biyahe nila, dito na nga sila mababalot ng takot nang may umatake nga dito kung saan silang dalawa lang yung makakaligtas. Since ayaw nila sa isa't isa, dito na nga sila mahihirapan na makatakas, kaya naman kakailanganin nga nilang magtiis at makipaglaban para makaligtas at mapigilan nga yung masamang plano ng mga kalaban sa mga bansa nila. Pero syempre, hindi nga ito magiging madali dahil sa sobrang dami nga ng mga kalaban nila nahahanap sa kanila. Title ng movie, Heads of State. Is this a critically acclaimed film na nasa top one hundred film of all time? Hindi. <laughs> Pero was it fun to watch? Oo. Tawang-tawa ako doon sa out of nowhere nilang approach doon sa transition, kung paano nila sinamarize, kung paano nakarating tong character na to dito, na technically, hindi naman na nila need ipakita eh. <laughs> Pero ayun, nagawan pa rin nila ng joke. If you're looking for a stupid fun watch na isang action comedy movie, then ito na yung panoorin nyo. Simple lang din yung story with a small twist and sobrang natural and effective lang talaga ng chemistry nila John Cena and Idris Elba. Luma na rin kasi yung ganitong kwento na meron dalawang taong magkaaway tapos mapipilitan ngang magkasundo, pero dito nga, nagawa naman nila ng maayos and like I said, effective naman din dahil nga sa performance ng mga actors. Sobrang saludo din doon sa bodyguard doon sa may airplane na masaya na siya na naligtas niya yung presidente and yung prime minister. Sobrang saludo sa karakter niya kahit saglit lang. Halos lahat ng action sequences nila dito nagustuhan ko, lalo na yung sa may airplane, sa building with the vault, yung scene with Yui, <laughs> and syempre yung finale na sobrang action-packed talaga. Sobrang siniksik nila yung action doon sa third act with the car chase, tapos yung labanan nga doon sa may building na it's over the top, pero it's fun to watch din naman talaga. Visual effects wise, may mga times na hindi maganda yung pagkakagawa pero serviceable naman din. Acting was good enough naman. I love the playful banter between Idris Elba and John Cena, and kudos din doon sa writers ng film kasi marunong din talaga silang magpatawa at the right moments eh. Honestly, ito yung klase ng movie na makakalimutan mo lang din two weeks after mong panoorin eh. Pero you know, at least kahit forgettable to, yung time mo naman, yung two hours mong pagpapanood dito, mag enjoy ka pa din naman. What I also like about this film is how they handled yung character nga ni Priyanka Chopra, lalo na nga doon sa scene na nakikipag one-on-one battle siya. Imbes na tulungan siya or whatsoever ng ibang characters, hindi nila to minention and literal na hinayaan lang nila yung character nga ni Priyanka Chopra to fight her own battle kasi kaya naman niya eh. What I also like pa about this film is yung conflict nga doon sa plot nila na sobrang relevant, na pasok na pasok siya sa mga issue and usapin sa panahon ngayon. With the governments, yung mga bansang nag-aaway-away na alam naman nating nangyayari and isa sa mga nararanasan talaga nating problema ngayon. It's just fun to imagine nga yung premise ng film ng mga world leaders, mga presidente or prime minister na literal na makikipaglaban sa field And ipaglalaban talaga nila yung bansa nila. Na nga sa totoong buhay, ganito yung mga world leaders or mga politiko eh, na tipong hindi yung sakim sa pera, hindi nangungupit sa kaban ng bayan, hindi nagta-travel around the world na parang kapatid ni frontman, na sana yung mga world leaders may pakialam talaga sa bansa nila at hindi lang pang sarili or para lang sa kapangyarihan yung pagtatrabaho nila. Ayun lang naman again ang title ng film, Heads of State. It's a fun action comedy movie and kung gusto kayong panoorin like randomly lang habang may ginagawa, then panoorin nyo na to. Ang torta rating ko for this ay seven out of ten.